Guys, welcome back to my vlog. Chikahan portion naman tayo, guys. Ngayon sa mga nangyayari sa loob ng social media platform ni Madam Metz, no? Ayun guys, kung napapansin nyo, ang ating mga kapwa content creator ay talagang todo mga effect sa kanilang mga pinagagagawa na pang nyo sa mga kapwa natin content creator na mag-iwan ka ng bakas, mag-iwan ka ng bakas dyan at babalikan ka. Ay nako guys, wag na kayo magpapaniwala kasi karamihan ay hindi totoo. Alam nyo ba yon? Alam nyo pag ginagawa natin yan guys, eh, okay naman yun guys, nakakatulong tayo sa ating kapwa, no? At normal naman talaga yung engagement. Sabi nga niyan, engagement is the key. Yun ang susi ng ating tagumpay, no? Paano ba nila nagagawa na sila ay nagtatagumpay kaagad na samantalang ang karamihan sa atin ay napakatagal na natin dito sa social media ay hindi pa rin tayo kumikita? Aminin nyo yan o hindi. Ilan ba yung mga kumikita dito at sino-sino ba yung mga kumikita? Kumita ka na ba? At tanungin mo rin si Lola Bells kung kumita na, okay? Magtanungan tayo. <laughs> Anyway guys, alam niyo mga ginagawa ng ating mga kapwa content creator ay talagang isang hindi naman natin masasabing, oh, sabihin ko na yung term ko na isang pang-inganyo na hindi naman katotohanan, no? Alam nyo guys, yung mga makarami ang mga kapwa natin content creator na talagang <coughs> sabihin na nating matamis magsalita. Naiinganyo tayo, kahit ako, aminin mo, naiinganyo si Lola Benz. Kasi, alam nyo guys, kapag nag-iwan tayo ng bakas sa kanila, at iwan lang tayo ng iwan ng bakas at hindi naman tayo binalikan, ang engagement noon ay mapupunta sa kanila. Hindi naman pupunta sa atin, guys. Maliban na lang kung balikan tayo ni creator na nag-engage tayo. Ikaramihan naman sa mga content creator na mga ganyan, lalo na kung sikat, kumikita na, eh, wala na, hindi kita kilala. Yun. Di ba yun ang masakit? Yun ang reality. Yun ang realidad. Bakit ba maraming ganyan? Sana baguhin din natin yan guys para ang lahat ay masaya. Makipag-engage tayo sa kapwa natin ng totoo at yung katulad ng mga ginagawa ng mga baguhan, kasi yung mga baguhan talaga is ang daling maniwala sa mga sinasabi kasi yun nga yun, marami tayong ina-admire na content creator na talagang ang bilis umangat. Alam niyo ba kung kanino galing ang kanilang pag-angat sa atin, no? Ayun, hindi niyo lang napapansin. Kaya lang, tayong mga baguhan ay talagang tuloy-tuloy pa rin tayo sa kanila, sa pagsuporta sa kanila. At umaasa na tayo ay magkakaroon ng kunting balik sa kanila. Pero no cuidado, no more. Kaya yun, tayo ay mag-isip-isip guys. Gumawa tayo ng mga magagandang content at gumawa tayo ng ikagaganda rin ng ating mga account. At talagang kumita din tayo. Hindi yung mga katulad ng ginagawa nila, oy, pumuntahan mo si ano, ay, ewan. So, yun lang guys.